Magandang hapon po mga kalaki, alas singko na po ng hapon ngayon pong December thirty. At syempre po mga kalaki, sa mga hahabol po dyan para sa mga last minute draw po ngayon pong hapon po mga kalaki. Nako, ito po magagandang tips, magagandang sumada para po sa inyong lahat mga kalaki. At syempre po ginawa na po natin yan mga kalaki. Ito pinag-combine-combine na po natin mga kalaki. Okay, kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin, kunin nyo na po ang mga listahan nyo sa mga nasa bahay na dyan, sa wala pang ginagawa dyan, kunin nyo na po ang mga listahan nyo. Ilista nyo po ang mga numero magugustuhan nyo at pwede nyo pong ilaban sa loob po ng three days bago po natin bitawan or palitan. Okay? At syempre habang wala pa pong bumibili mga kalaki, singit-singit muna tayo sa pagbibigay ng mga lucky numbers para po sa inyong lahat. At congratulations po sa mga napanalo po natin ng buong December. Nako, meron pa tayo hanggang bukas. Ano po? Kasi thirty na ngayon, tapos thirty-one bukas. Sino kaya ang susunod na papana-, papalarin o makakahabol sa ating mga Book of Winners? Baka ikaw na yan. Kaya tutok na po rito mga kalaki. Okay? At tara na po, mamimigay na po tayo ng mga numero mga kalaki. Ang ibibigay po natin na numero ngayon ay tatlo pong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers para po sa inyong lahat. Kaya kung ready ka na, eto na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay. At syempre po mga kalaki, bago ko po ibigay yan ang mga numero na yan, syempre alam niyo na, iinom muna ako ng tubig. Ayan po mga kalaki. Mm. At syempre po mga kalaki, eto na, hindi ko na patatagalin ang iyong mga numero. Two-digit lucky numbers mo, kunin mo na. Eto na po. Ang two-digit lucky numbers mo ay number sixteen at number ten. At ang pangalawa po ay number eight at number twenty-one. At ang pangatlo po mga kalaki ay number twelve at number seventeen. Ayan mga kalaki, ating two-digit lucky numbers. Nako, isunod na po natin mga kalaki ang three-digit lucky numbers para po sa inyo to. Kaya ito na mga kalaki. Ang three-digit lucky numbers mo ay number one three zero. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number seven eight five. At ang pangatlo po ay number two nine six. Ayan po mga kalaki ang three-digit lucky numbers. Nako mga kalaki, isunod na po natin ang four-digit lucky numbers para po sa ating lahat. Kaya mga kalaki, ito na po. Ang four-digit lucky numbers mo ay number seven eight two zero. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number one five nine three. At ang pangatlo po mga kalaki ay number eight one, two, four. Ayan po mga kalaki, ating four digit lucky numbers. Nakokompleto po mga two digit, three digit at four digit lucky numbers mga kalaki. Takbo na po sa mga suki nyong outlet mamaya. At pwede po yung i-rumble kung gusto nyo ha. At make sure po three days po inaalaga ng mga numero namin bago po palitan po mga kalaki. Okay? At bago ko po ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers para po sa inyong lahat. Nako, dapat po mga kalaki ha, naka-follow po kayo sa mga legit na account natin. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Ako, hindi po kami yan. Mga fake account lahat yan mga kalaki. Subukan nyo pong uh, tawagan niya mga yan. Hanapin nyo po ako sa video call, hindi po yan sasagot. Okay? Dapat makakausap nyo muna ako sa video call, sa messenger, ha? Ganyan, no? Nagsasalita ako, nag-uusap tayo para alam nyo ako po'y kausap nyo. Kasi yung iba, pinapakita daw yung picture ko, ginaganyan lang, tas sila, sila ang nagsasalita, hindi po ako yan. Matanda na po tayo para magpaloko sa mga yan. Okay? Kaya mga kalaki, ito po ang legit na account natin. Hanapin nyo po ako sa Facebook. I-search nyo po Arnold Parunquin na may blue check. Arnold Parunquin na may blue check na meron pong four hundred ninety thousand plus followers o magkakalahating milyon na tayo. At meron din po tayong Red Parunquin na merong four hundred ten thousand followers, magkakalahating milyon na rin po mga kalaki. At meron tayong Aris Gatchalian, alam nyo naman yan, at Red Arnold Santos po sa Facebook. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. YouTube natin Red Parunquin na merong eighteen thousand followers at syempre po TikTok natin Red Parunquin na merong four hundred forty-nine thousand followers. O, ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng, pag sumali ka sa private consultation. O, iko-code ko ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swertehin, dito ka pala rin sa private consultation. Araw-araw po nakakapagpanalo po kami rito at nakapost po yan sa Facebook namin lahat ng winners araw-araw at legit yan na. Kahit i-chat nyo sila, yung mga account na pinopost ko, legit yan, mga winners talaga sila. Kaya mga kalaki, ano pa hinihintay mo? Baka nandito ang swerte mo sa private consultation. Sali na po, palitan na natin ang mga numero mong di na lumalabas. Message na po kayo sa messenger ko. Sabi ko, dapat makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member. Nag-uusap tayong ganito sa video call ha. At bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng December, January at February. So ano pa hinihintay mo mga kalaki? Sali na po. Ayan, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers para po sa inyong lahat. Ito na po ang five digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin nyo na po mga kalaki. Ito na ang unang five digit lucky numbers. Number nineteen, number twenty-three, number twenty-five, number thirty-one, at number thirty-six. At ito naman po ang pangalawang six, uh, five-digit lucky numbers. Number eighteen, number eleven, number twenty-four, number thirty, at number thirty-five. Ayan po mga kalaki, ang five-digit lucky numbers. Bago ko po ibigay ang six-digit, ang six-digit lucky numbers namin, pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya ito na po ang unang six-digit lucky numbers para sa'yo. Number twenty-six, number twenty-four, number five, number fourteen, number twenty, at number fifteen. Yan po yung unang six-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang pangalawang six-digit lucky numbers. Ito na po mga kalaki. Number thirty-one, number thirty-eight, number sixteen, number twenty-two, at number thirty-seven, at number ten. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time po mga kalaki. Kaya sa ating mga lucky followers, shout out po sa family Nicolas, diyan po sa may, ayan, sa may ano to, uy, sa may Visayas Avenue po dyan sa Quezon City. Shout out po sa inyo sa family Nicolas. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood. Every morning nanonood po sila, humihingi sila ng two-digit lucky numbers ngayon. At para po sa mga vendors po mga kalaki dyan po sa may, uy, sa mga fireworks vendor po dito sa may Bocaue, Bulacan. Shout out po. Uy, mamimili ako dyan. Baka luluwas ako bukas. Kung hindi bukas, mamaya pong madaling araw. Makita-kita tayo sa Bocaue, Bulacan. Mamimili po tayo ng fireworks. Fireworks yun ha. Bawal po ang paputok pero fireworks pwede yan mga kalaki. O, fireworks yung mga magagandang gumaganon-ganon. Okay po, maraming salamat po dyan kila Ate Claire at shout out po sa inyo dyan. Bibigyan ko po sila ng two-digit lucky numbers at ng six forty-five. Good luck po mga kalaki. Happy New Year advance! Mananalo tayo, claim it.